So maayong buntag, mga ma'am sir, no. Update ta sa atong balay. Mo ni sila nagmasa ang mga trabahante ni Purman. Mo na ni ang update diri sa among balay, ma'am sir, oh. Na flooringan na. So katong kuan, katong nangutana nga pila na gasto sa among balay, wala pay exactly nga kuan jud og pila gasto, mga ma'am sir, kay nagsige pa man jud palit og materyales. Actually, mga ma'am sir, kani nga balay ang nagpabuhat jud ani ang ako maguwang nga tuwa sa Korea. So nag-abag-abag lang ko ani ginagmay, mga ma'am sir, kay ang akong tinigom gihatag man jud nako ni mama katong pag-birthday niya. Ang importante nga kalipay namo nga dili na mi matuan, no, labi na si mama. Mao pod na pangandoy sa among ginikanan nga mautro ra jud among balay. So niabot ra jud og gidungog ra jud sa Ginoo ang among pagampo, no. Dala sa pagpaningkamot. Wala jud mi nag-expect, mga ma'am sir, nga moabot sa point nga mautro gyud namo among balay. Mo na giingon nga wala jud imposible basta mo salig kas kay tas-an. So andere, mga ma'am sir, giploringan na ni dire. Andigto actually, mga ma'am sir, kato dayng nag-celebrate ko og every 100K followers. Digto to sa balay sa akong ate kana diha ah. Ug kato dayng nasyutan og video nga pakaon niyang iyang anak og is kuan ba to, lutya, unsa ba to? Nagtigom-tigom pa jud og kwarta, mga ma'am sir. Para mabalikan ako sila ante. Atangin niyo, mga ma'am sir, no, sa akong pagbalik sa iyaha puhon. Kaluy-an ng Ginoo, kaluy-an sa Ginoo. Mao na ni ang kuan sa among balay oh. Kani sa katong nangutana og unsa ni kadaka among balay, kuan ni, ma'am sir, ang kataas 28 nya ang kalapad 26. Hapit na gyud. So dire nagkuan sila, nagtiwas og flooring sila Purman. Ang mata ni Purman na nihubag. <laughs> Nasobraan og kuan gabi eh kaning overtime nang hubag pa. Arang akong amigo nga kababata sa akong maguwang, si Dato Paking.
Ani, paningkamot eh, versus paniil. Kaya nagtiniil.
<laughs> Paningkamot versus paniil. Kana mo na akong kauban, mo na sila ang tropang pasaway. So actually, mga ma'am sir, no, ay nako YouTube channel kanang Biyaheng Pasaway. So salamat jud kayo sa solid nga suporta ninyo. Mga ma'am sir, ana tagaan pa mo blessing sa kaitas ano, taas ng kinabuhi. Amping mo kanunay ug asa man gani mo karon nga lugar. Labi na katong mga OFW, mga PNP, military. Amping mo kanunay, sir.
Ano? Hapit na jud, gamay na jud ko lang. Arang kuan no ya oh. So nalipay gud mi nga niabot sa point nga dili na jud mi matuan, labi na ang akong inahan. Unay giingon nga panggaon jud nato atong mahal sa kinabuhi, no, kay mao nay usa nga atong bulawan sa atong kinabuhi. Mintras naa ta, ipakita nato sa ilaha ang pagpangga isip isa ka anak. Kay di gyud ta maingon ani og wala gyud ang atong inahan. Salamat jud kayo sa nag-follow, nag-like ug nag-share sa akong video, mga ma'am sir, no. Hinaot unta na nga dili mo magsawa og suporta sa akoa. Support pod niyo akong Facebook, YouTube channel kanang Biyaheng Pasaway, ma'am sir. Hapit na jud intawon mo 2K subscriber para daghan pa pud ko'y matagaan og tabang, mga ma'am sir. So kani diri nga area mao ni ang among sala. Nya diri kwarto. Diri pod kwarto. CR ni diri ah. Kani. Mao na si Purman ug kinsa tong gusto magpatrabaho, no. Naa ra ni sa located sa Purok 1 ay Purok 2, Purok 2A. Kuan nang nyo Dayday, apelyido, Brad?
Yes.
Dayday Alan. Dayday Alan, ilado na sa Purok 2A ang payon. So kani mao pud ni ang iyang mga libor. Unsa dong? Wa na, dugay ra nawa ang maute.
Mautig kabkab ah.
Ay, maute kabkab ay. <laughs>
Kinamot na lang.
Kinamot na lang.
Finger lang eh.
<laughs> So dali-dali ra gyud siya nahuman kay magtindis pa ni karon. So diri ra ko taman, mga ma'am sir, no. I-update mo og mataoran na ni og mga katong gitawag nga grills, bungbong. Salamat jud kay sa inyong solid nga support sa ko, ma'am sir. Amping mo kanunay ug asa mo padulong, no. God bless inyong tanan.